And nakabalik na kami dito sa Ho Chi Minh. Iikot-ikot ko muna kayo sa daan. Or i-videoan, hindi pala iikot-ikot. Videoan natin yung daan para sa inyo. Kunwari mag-city tour kayo. Doon yata ang ano, motor lane. May part na merong motor lane lang. Mga motor lang yung dadaan. Ang pwede lang umano ay dumaan na iba ay mga ambulansya. Pero mukhang doon ay pang motor. Ayan, dyan. Tingnan mo din doon sa kabila, oh. Meron doong parang lane na for motorcycle lang. Hindi sila pwedeng humalo sa mga four wheels. Ayan, oh. Diba? Pause muna natin. Ayan, go na naman. So, pansinin nyo, oh. Ayan, oh. That's the motor lane. Then, papasok na tayo sa city talaga. Doon kami ibababa sa malapit sa Taka Market ulit.